Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga po pala si Maria Janely Galacio. At today, pag-usapan natin ang isang bagay na sure ako na naranasan nating lahat sa distance learning, ang stress! Kung hirap ka na sa workloads, deadlines, or minsan wala ka na motivation, don't worry, hindi ka nag-iisa. So today, isi-share ko sa inyo ang limang tips kung paano labanan ang stress sa distance learning. Let's go! Okay guys, unang tips, schedule is life. Hindi kailangang sobrang detailed. Pero kahit simple to-do list lang, sobrang nakaka-relieve ng stress kung alam mo kung ano ang uunahin. Huwag ilagay lahat sa isang araw. Be realistic. Ikalawang tips, take a break. Huwag puro aral. Guys, hindi robot ang utak natin. Mag-break every twenty-five to thirty minutes. Pwede stretching, breathing exercise, or even quick TikTok scroll, pero quick lang ha. <laughs> Promise, mas maayos ang productivity kapag may pahinga. Ikatlong tips, ayusin ang study space. Kahit maliit na corner lang, basta malinis at hindi magulo. Mas kalmado ang utak kapag maaliwalas ang paligid. At syempre, kung kaya mo, iwasan ang kama, kasi for sure may tendency na mapapahiga at mawala sa aral. Pang-apat na tips, connect with friends or classmates. Try online magkwentuhan, magkamustahan, o kaya'y gumawa ng study group. Mas gumagaan ang iyong pakiramdam kapag may kasama kang nakaka-relate sa struggles mo. Ikalimang tips, alagaan ang ating sarili. Ito ang ating pinaka-importante na alagaan ang ating sarili. Kumain na maayos, matulog ng sapat at uminom ng tubig. Kasi hindi mo masosolve ang stress kung pagod na pagod ka na. So, ayun guys. Sana nakatulong itong tips para mas kaya nating harapin ang distance learning nang hindi masyadong stress. Kung may iba pa kayong tips, comment nyo sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe for more content. See you on my next vlogs. Bye-bye!